Ka na ba? Ha?
Pa po.
'Di pa po? Antayin mo ako. Kasi yung pera ko nasa bag ko, eh, wait lang ha. Utusan ko yung ano, utusan ko yung asawa ko. Magkano isa?
25 po.
25. Sinong gumagawa niyan? Video kita ha.
Yung tita ko po.
Tita mo? Magkano binibigay sa'yo ng tita mo?
Pag naubos po, 100 lang po. Pag hindi po, wala.
'Pag hindi naubos 'di ka binibigyan? Eh, mag ilang piraso 'yan?
40 na lang po.
Ilang piraso yung binibigay sa'yo lahat?
Po?
Ilan lahat sa'yo yung ano, yung kum kumbaga 'pag bagong kuha mo ilang piraso lahat?
15 lang po. Wala po ang benta.
Ha?
Wala pa po ang benta. Isa pa lang.
Ah, 15 na piraso bibe ibebenta mo?
Opo. Opo.
Anong oras ka nag-i-start mag magbenta?
Pagkatapos ko po sa school,
Ah, ang galing. Anong oras ka ba natatapos sa school?
5.30 po.
5:30. Anong oras ka nagsisimula sa school?
Po.
Anong oras ah, 12.
12 po.
Papa pakuha nga ako ng bag, bibili ako ng empanada 'no? <laughs> Papa nagvi-video talaga ako. <laughs> Anong grade mo na kuya?
Grade 2 pa lang po.
Ah, grade 2. Ano, 8 years old ka na?
Hindi po. 10 po.
Ah, 10 ka na, pero grade 2. Pa, 'wag kang magulo pa.
Na?
Kunin mo na yung bag ko.
40. 40.
Pa, nagmumura ka, nagvi-video talaga ako. Kaka panggulo ka. Kunin mo na lang yung bag ko. Ah, 10 years old ka na tapos grade 2. Ay, yung anak ko grade 2 din. Tapos kunin mo na yung bag ko pa. Wala kasi akong pera, binebentahan ako ni kuya kaya sabi ko mamaya na lang. Anong pangalan mo kuya ulit?
Junji po.
Ha?
Junji.
Junji. Saan ka nag-aaral?
Balara Elementary School po.
Ah, Balara hangga ta's nilalakad mo na lang dito?
Opo.
Tuwing after ng school mo dito ka nagtitinda?
Opo.
Nakakaubos ka, ma minsan hindi?
Hindi po.
Sana 'pag nakabenta ka maski na ilan, meron ka pa ring baon dapat kay ti tita mo. Wala? Ay, gano'n. Araw-araw ka nagtitinda?
Opo.
Tingnan mo ano siya nga nagtitinda siya oh, para may pambaon siya. Hmm. Oh, 'di ba? Gusto mo magtinda ka din?
Wala wala na rin po ako mga magulang.
Ha?
Wala na rin po ako mga magulang.
Ay gano'n, sino nag-aalaga sa'yo?
Lola ko po.
Lola mo. Eh, nasaan ang mga magulang mo nak?
Hiwalay, hiwalay na po. Si mama po.
Ah, hiwalay sila.
Si mama po nakakulong po. Yung papa po, may asawa na pong iba. May anak na rin po.
Ay gano'n. So, ikaw na lang ang na nasa lola mo lang ikaw, si lola ang nag-aalaga sa'yo?
Opo. Opo.
Ah. Buti mag a nag-aaral ka?
Opo.
Mag-aaral ka mabuti ha. So, araw-araw eh, papaano 'pag walang pasok, anong ginagawa nagtitinda nagtitinda ano naman tinitinda mo 'pag walang pasok?
Nagtitinda po. Panali po sa buhok.
Ah, minsan doon sa may kainan dun sa may gi sa may ano, parang nakabili ako dun ng mga panali ng buhok, eh, 'no?
Sa area to po.
Ah, sa area 2 dun dun ka nagtitinda?
Hindi po.
Sa iba pa?
Di, ay, ay, ito lang po sa oval.
Ah, dito ka lang sa Oval. Oh, very good at least ano, nakakapagtin nakakatinda ka naman ng mga panali ng buhok, madami?
Opo. Minsan po naubos.
Ah, ang galing mo. Magkano naman yung panali ng buhok parang 25 eh, 'no?
53 lang po.
Ah, 50 tatlo, oo. Yung minsan kasi nakakabili ako tuwing kumakain kami dun sa Area 2 eh. Galing, ah. Kuya wait mo lang yung ano ha, kasi wala akong pera ditong dala, eh.
Mm.
15 pesos.
Wait lang.
Ano?
Ayan na. Nak, ano empanada, may ch- ano ang flavor, cheese?
Ramen cheese.
Ham and cheese anak, gusto mo? Bili tayo kay kuya.
Sige. Ilan po?
Uy, ano ba?
Ah, 4 kami, bigyan mo kami 4. 4. Baunin natin mamaya ano, baunin natin mamaya sa ano ko.
Ako magtitinda. Turuan mo ko magtinda. Paano magtinda?
Sira ulo si Papa.
Ano ulit pangalan, Joji 'no? Oh, tingnan mo ang liit-liit pa lang Jaja oh, nagbebenta siya ng empanada.
Ah, daig ka pa.
Yan yung mga ano, mababait na bata, anak, tumutulong sa magulang. Ilan kayo magkakapatid?
4.
Anim.
Anin?
Siya lang daw papa, kasi hiwalay na sila ng hila hiwalay na yung mga magulang niya. Tapos nasa pangangalaga siya ng lola niya.
Meron ka ng girlfriend?
Oh, mahiya ka naman. Wala kang hiya ah.
Ikaw meron na eh.
Hmm?
Crush lang si Aljo, crush.
Pero may, may crush ka na.
Oh. Ilan pa 'yan?
Po. Binawasan ng apat.
Naman agad si ate ah.
Sam, ten, sampu na lang.
Sige, 4 'yan. Sige bigyan mo pa ako isang 4 para sa ano, baon ko mamaya sa o ano 'pag nag-work ako. Isang i-plastic mo na lang yung 4.
Mama, unti na lang maubos nung.
Isang plastic lang po.
Oo. Ilan pa ba yung natira? Tingnan ko nga.
Dami pa.
Yung apat.
Thank you. Ah.
Hmm. Sige, kain na kayo.
Ikaw, ikaw ang nagluto niyan? Galing mo naman.
Ma, nasa si ate.
Tita, tita nga niya pa. Tita niya, saan daw?
Di pa daw.
Sabi mo, dito tayo sa may Lagman.
Lagmay hall.
Ay, Lagmay Hall. Sabi mo na sa Lagmay Hall tayo tapat. Ang, ga- ang galing nga, alam ni kuya.
Hmm, sarap.
Sarap na.
Hmm.
Ay, sarap daw. Wow.
Hmm.
Anim na lang.
Anim na lang. Magkano ba lahat yan? Computein mo nga.
14 times 25.
O, 14 times 25 pa. Alger, computein mo nga 14 times 25 daw.
Sa 300 yan, mahigit.
200.
59?
25 ba isa? 25 ang isa?
25.
350 po.
350. 14. O, sige, kuhanin ko na lahat.
Galing naman niya.
Na-computein mo nga.
Aww.
25 times 14. Para makauwi na si kuya.
350.
Galing, no?
Di 14 eh.
Galing mo ah.
Ah, 350 ba?
Yeah.
350. Ah, sige, kunin ko na lang lahat. I-plastic mo. Doblehin mo ha.
Tama ka na sa ano, ha? Ikaw, magkano ka?
Wala, wala, wala.
Sana magkita tayo ulit pag nandito kami sa ano, sa UP. Lagi kami nandito kasi yung anak ko dito nag-aaral.
Saan po?
Sa fine arts.
Artista yon.
<laughs> Artist. Ingat ka lagi pag nag-aano ka ha, nagtitinda ka ha.
Wala, wala sa plastic bag mo.
Wala kang, basta doblehin mo lang, okay na yan. Ilalagay ko na lang sa bag ko. Doblehin, doblehin mo na lang yung plastic mo ha, para hindi matapon.
Tumila sa bag mo, lagyan mo sa bag.
Masarap daw sabi ni Aljur eh. Nagustuhan ni Aljur eh. Tapos itali mo anak ha. Ita itali mo para hindi maano baka kasi matapon.
Gusto mo sa amin ka na lang tumira?
Kasama siya, kasama niya lola niya. Mag-aral ka mabuti, isipin mo, maski na wala ka ng magulang, at least yung lola mo, tita mo, kasama mo, 'di ba? Tapos magsipag lang, basta masipag ka, makakaahon ka.
Ano sa ate? Ito, ito.
Ba, naka-scooter oh.
350. Ang tanong kung may barya ako. Pa, magbilang ka nga ng 350. Buena mano mo pala si kuya kanina, no? Yung bumili sa'yo kanina.
O, basta ilagay mo na lang sa iisang plastic lahat, anak. O, bilangin mo yung pera nak.
Big bike.
Wait lang pa. Maayos pa niya yung paninda.
Sarap, mama.
Masarap? Kai kainin natin. Tagutom na rin ako. Ano, nandiyan na si ate mo?
Daming jajagin mo.
Marami? Oo nga, hindi tayo nakapag-jogging eh. Nalilimutan kong mag-rubber shoes pag napupunta dito.
Namiss ko mag-badminton.
Oh, okey na?
Sarap.
Empanada, ang flavor ay, ah, ham and cheese. So, padalagdag yung 20 mo. Oh, ayan papa, kunin mo na. Oh. 350. Oh, ingat ingatan mo yung pera mo ha. Ay!
Ay, ay!
Oh, say hi ka sa vlog ko, ta nagvo-vlog ako. Sabihin mo, hello po.
Ano po?
Sabihin mo, paki-follow po si Mommy Jack.
Ki-follow po si Mami Jack.
<laughs> Ah, sige, thank you. Ah, tama, 350?
Opo. Hindi po, sobra.
Ha?
Sobra po.
Sobra? O sige, ibu i-ano, baon mo na lang yung sobra, huwag mo na ibigay kay tita mo yung sobra, ha? Ah, sige, ingat ka ha. Ingat ka, nak. Hmm, makapagpahinga ka ng maaga, bakasyon naman bukas eh, 'no?
Bus na.
Sabado bukas?
Bye-bye. Oh, Sabado bukas.
Yung.
Bye-bye, nak.
Oh, may nakalimutan ka.
Thank you po.
Ingat ka, ingat. Bye-bye. Uwi ka na ha. Lagay natin sa kotse, kainin natin yung kainin ko yung iba pa. Gutom na ako eh.